So guys, nandito ako ngayon sa salon para mag-relax dahil ako'y nai-stress na. So, dadaan ko na lang muna rito. At least mabawasan yung aking stress. Okay? Ayan, maaga pa. Nagpa-schedule na ako rito kasi uh, marami pa akong gagawin. So, ayokong ma-stress. <laughs> So, inuna ko na talaga to bago ang lahat. Dahil marami pa akong gagawin. So, sa loob ng tatlong araw, kailangan matapos ko yung aking appointment. Kaya, ayan, gagawin ko na muna to bago ako uh, pupunta sa ibang lugar na dapat kong puntahan. Kasi, alam mo kapag ma-stress ka pa rin, buhok mo, ma-stress ka rin eh. So, sabi ko bago matanggal yung stress ko, ayan, unahin ko na ito para makarelax muna ako. Okay? So, see you guys later at marami pa akong gagawin. Guys, nandito na naman ako nagbabalik para i-share ko sa inyo tong araw na to. For long time, ngayon finally nagkita na rin kami sa wakas ng aking co-vlogger na walang iba kundi si Aaron Goco.
Hello, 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 hello mga kabulabog.
Ayan.
Hello, hello mga bayaw. Shout out ah, shout out kay ano, kay May Silid Explorer sa mga walang jowa dyan.
Ayan.
Shout out. Kay Ma'am Mackenzie, kay Jean, kay Ma'am Jean, shout out sa inyo na. Tsaka sa Team Bully, shout out sa inyo dyan.
Sa Team Boli, of course. Hindi mawawala ang Team Boli. At saka kay John Man. Hi, John. Kumusta, John? Nagkita na kami ni Aaron.
Ayan, pare Jun pala, kay pare Jun. Yan, shout out sa'yo, pare Jun ah.
Ayan. Sino pa sa mga ano, ISIS Monks. Ayan. Kumusta, kumusta ka dyan? Kay Sis Marian Minick at saka sa lahat ng mga Mga kaibigan ko dyan at mga ka-J C. Ayan. So guys, nandito ako ngayon at inaantay na lang namin ang aming... Sinong inaantay natin?
Si Inday Buba, hinihintay namin.
Boba! <laughs> Ang traffic na traffic si Inday Boba.
Ayan, traffic daw eh, traffic.
So, malapit na raw siya. Inaantay na lang namin. Okay?
Pa-special talaga si Inday Buba.
Oo, itong Inday Boba, babatukan namin ito mamaya. Mabaga, mabagal siya. Mabagal siyang kumilos.
Bagal kumilos eh.
Ayan. So, i-share namin guys kung anong gagawin namin sa mga oras na to. Okay? See you later! Yun. Okay na, sige na, Aaron, tulong, dali. Kunyari, dalawa tayo.
Ayan na.
Mm, sige, sige. Ay, ang lalaki.
Ayan. Magmukbang muna tayo.
Oo. Mm, mm, oo.
Ayan.
Dito, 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 dito. Up.
Ba't aalis ka ba?
Ayaw ni, ayaw ni siya mapasama sa vlog.
Ayaw.
Ayaw ko mapasama sa vlog.
Ayaw, ayaw, ayaw ni siya mapasama sa vlog.
Nga.
Oh, sige, dito na.
Ay, damay-damay na to.
Ka? Lahat damay.
Damay-damay na to. Tinan mo, laki oh.
Sige. Magmukbang muna kami.
Ayan na yung talagang pinaghandaan pa kami ng aming ano, M B, M B T V.
Hello!
Ayan na. Kahiya naman.
<laughs> Minsan lang to, minsan lang mangyari. Baka pag nagkataon, bibilang muna kami ng years bago ulit ma maulit.
Magkita-kita.
Mm.
Diba?
Susulitin na namin.
Sulitin muna namin. Wow, mukhang sarap naman ito.
Bali saan ba kayo sa ano?
Ayun guys,
Sa Las
Sa
mag-i-start na kami mag, ano, magmukbang.
Vegas po kami.
Ayan, with Mama Susena and Mama M B T V. Sama ko ba sa Joey.
Masaya doon sa lugar na yun?
Ha?
Masaya doon sa lugar na yun?
Ayan, ayan, ayan.
Oo, twenty-four hours lagi silang gising.
Start na yung aming mukbang. Tingnan naman yung pagkain, oh.
Kaya,
Mio Marimar.
May nakikita ba kayong nagbibideo?
Wala, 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 wala. Kawawa. May, pasensya na muna, May, ha? Yung tiyan mo, alam ko gutom ka na naman yan, May.
kakain na
Ayan o.
Tingnan mo, tingnan mo.
naman yan kapag nag-E L S.
Tingnan ko, asarin ka na naman. Ako! Tingnan mo si Mama, si Mama Susena, oh.
Ay, Timbuli!
Kawawa ka na naman, May.
Maglaway kay lahat.
Oh, tingnan mo naman yung aming, ano. Gutom ka na naman, May. Ha? Mamaya na tayo mag ano, ano.
Huwag kayo istorbo.
Kutsara.
Kami yung kakain na.
Sige, na lang.
Tinidor.
Tinidor o kutsara? Whatever. Dito daw sa
Tatlo pa lang tayo ah. Magulo na.
Sino? Lalo pag nagsama sa... Dito ka, pre, oh.
Dali, mag ano muna tayo
Magulo na.
Pre.
mag-snack.
Oh.
Parang umano tuloy siya.
Ah, oo, pag biyahe.
Ayun.
Hmm.
Na-stress. Pre, oh. Ah.
Sana si Gian Ashley.
Ah. Ewan ko.
Ashley. O, Cheng, dali, Cheng.
Mm, oo.
Bakit?
Sige, ito oh.
Okay, nagkuha tayo.
Mm, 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 mm.
Oh.
Pare kayo.
Tapos, ah,
Hindi na, go, go na.
alin?
Tayo na.
Mamimili ka na lang kung ano yung mga ano.
Sige, mamili ka na lang.
Inaapura na at maglalarga na to isa.
Ba? Oo nga eh, malayo pa ang pupuntahan nila eh.
Ay, hindi kasi nakipagpalitan ka, hindi, ayaw kasi pumayag nung ano ko eh, kapalitan ko.
Sayang naman ang bonding na to.
Mm.
Oo nga, talaga.
Sayang eh, kung pwede lang sana.
Mabilisan.
Kung ano lang, hindi sana ano.
Ayan, sige.
Mm. Malilate lang ako.
<laughs> Malilate lang.
Hindi, nakakahiya po.
Pag malate, okay lang.
Puyat kasi rin yung kapalitan ko eh, galing ano eh.
Okay lang basta pumasok.
Kaya ano.
Ilang oras ba shifting niyo?
Lang pala, no?
Ang shifting niyo, ilang oras?
Tatlo po.
Ah, ah three hours, three hours, oh. At tatlong shift.
Eight hours po. Opo.
Hmm.
Ayan.
Hindi na kayo.
Pero nung E C Q, sarado, ano?
Sige.
Mm.
Oo, oo.
Hmm.
Ha? Mer, ano?
Lagi kasi ako dyan sa Taytay.
Bigyan ko ng baso lang.
Ha?
Baso. O yung yelo.
Maliit lang man yun.
Yan. Hmm, banat.
Sige, banat na. La, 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 la.
Ito po at si sauce.
Sino mahilig sa hot sauce?
Ako mahilig ako sa hot sauce, kaya lang manis mura ko.
Ay, hindi umaano.
Mm-mm.
Ano dyan? Turo mo.
Mainit pa.
Eh, sino gusto? Ikaw, Chen, dali.
Ayun.
Sa amin, kinakain yung sili. Kami, kumakain talaga sili.
Tsaka,
Kinakain talaga?
Hmm, kumakain ako ma'am sili talaga. Nginunguya namin talaga.
Bicol ka ba, Master?
hot sauce.
Hmm.
Ketchup.
Bicol talaga ako na ano, wala. Eh, bali wala naman yung anghang sa amin.
Ako na ba?
Kaya, hmm, banat ng ano.
Pag bumabagyo, di ba lumabal yung bahay ng puno ng sili, ano?
Oo, oh, totoo po yun. Totoo po yun. Yung pag di baling bumagyo, ay wag lang matumba yung puno ng sili.
Oo.
Saan si Will, sila Wilma?
Kasi yun ang buhay eh.
Saan sila, Chen?
Tapos may sili na hindi maanghang, matamis.
Meron din yun?
Meron po ma'am. Hmm.
May tanim akong mga sili doon sa ano. Hindi naman masyadong ano. Hindi pala sila tumatagal sa taglamig.
Hindi po talaga ano yun.
Ayan!
Hoy!
Oy, dito na kayo. Kumain na kayo. Sumali na kayo sa amin.
Uli na kayo.
Magmumukbang tayo.
J!
Jay, halika rito, Jay.
Mukbang mapayapa.
Huwag kayo mahiya, si Inday Bubo lang to.
<laughs>
Kayo mahiya.
Akala ko mag Akala ko nga di kayo makakabili.
Saka wala naman dito si Master, hindi niyo nakikita.
Bakit?
Siyempre baka pag ganyan, baka pag maghihintay pa o kaya kailangan ng ano, ng reservation.
Maghintay muna. Pero ano? Pero ano, available naman.
Hmm.
Ah.
Tinanong ni Gian ko. Akala ni Gian, ano, bilao lang yung bibilin. Kaya sabi, hindi, ano, hindi na nagbibenta ng bilao. Kasama yung pansit, syempre. Nabalik kami.
Akala bilao lang. Tapos sabi hindi sila nagbibenta ng bilao. <laughs> Mga loko.
O, sino yun?
Ay, ano, mamumutol ng kuryente.
<laughs>
<laughs> Room service.
Room service.
Room service.
Oy, Gian! Gian, halika rito. Dali ka.
Talaga to, iyo?
Dali, dali, dali. Velma! Si Velma, saan?
Ay.
Angie, oh.
Hindi na kayo.
Mama, may barya ka dyan, ma. Sampo. Tubig yun.
So guys, ayan, nandito na. Malapit na namin maubos, oh, yung aming pizza rito.
Ang lakas kumain ni Inday Buba. <laughs>
Ayan. So, magpakabusog muna kami at mamaya, nako, delikado. May mangyayaring hindi maganda.
Ano kaya yun ah?
Ano kaya yon?
May vodka daw dyan. Magsha-shut daw kayong dalawa.
Magsya-shot yata kami ni Inday Buba. Ayun. So, ayan. Na malapit na namin maubos.
Ayan, hindi napapasok si Master.
Suspended ang amo.
Mainggit kayong lahat.